Oh, good morning everybody. Time check, ten twelve. So humingi ako ng permission kay... Andito tayo sa loft ni Sir RPaul, no? O, si Sir RPaul ay likely ay magiging uh, unang-unang uh, konsehal na mag-iibon dito sa lugar natin sa Bay. So ito ang kanyang breeder section, no? Cock and hen. And then ito yung kanyang mga breeders. Ayan. May pang kulungan sa taas eh, pero nahirapan eh. So yun ang kanyang mga breeders, tsaka ito pa. Yung first time kong pumunta dito, hindi ko hindi hindi ko na i-video. So ito yung kanyang mga magagandang uh, breeders, no. Yan. Ito yung mga kulay, oh. Yan siya, mga off-color talaga. Diba? Kakaiba. Ayan pa, oh. Ah, okay, akala ko nakalpas eh. Yan. Ito din. Dami, madami siyang ibon. Ito yung kanyang mga iba pang breeders. Yan. So, ni-repair niya tong kulungan na to eh. So, ilan lahat ang ibon mo? Ito, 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 itong ano mo.
Ah, hindi ko ano.
Hindi mo nabilang. Ang, ang flyers ko ganun din eh. Hindi ko nabibilang na. Pag na lang mag-e-entry ako, oh, pagtingin ko, wala na, kulang na. Oh. Mostly, anong lahi yung mga andya dyan? Pwede ba i-mention mo?
Tututobi yan, tsaka Vandenbroek.
So, Vandenbroek to two B.
Peter C.
Okay, ano pa?
Victor Lim.
Okay.
Ito nga ba nandun?
May favorite ka ba dyan sa mga yan?
Ito, Tutobi ang favorite ko.
Yun ang, yun ang talagang ano mo, no? For you, yun ang uh, isa sa kumakana.
Yun talaga ano. twenty fifteen.
twenty fifteen ka nag-race, tapos ever since dire-diretso yun.
twenty sixteen.
Oh.
Una laro ko S N F P. Eh, hindi, ano pala. twenty fifteen to.
Oh, ito, ito.
Ito yung first overall ko. Breed ni Lito eh. Nung una, Gatchalian.
Lito, li ah, okay.
Nung una, nasa Italy ako.
Oh.
Mag-iiwan ako sing-sing kay Lito.
Sa Parañaque ba si Lito?
Oo.
Oh, tama.
Kay Kap da, kay
Oh, nakakalaro ko dati yun sa U P S.
kay Kap ano, kay Kap Rodney.
Oh.
Iiwan ako sing-sing.
Oh.
Ayoko pa mag-breed nung una eh.
Oh.
Hindi, ang ginagawa ko yun. Ito, nilaro, nilaro ko eh.
Sino dito? Sino dito yung overall mo?
Sa P P B C to.
Ah, okay. Kay Bubu.
C-Race.
Sino dyan?
Ito.
O yan. Tatamaan ka na ng camera, ha? Huwag ka na mahihiyain, ha? So, eto yon. So, anong race yan?
Ito.
Year.
C-Race, ano, twenty fifteen.
Okay.
Sa ano to?
Sea race to?
Oh, series.
Anong last lap niyan?
Pas, ano, Pacific Ocean to, P P B C.
Ah, talaga? Wala na ako dito sa Pilipinas, no?
Parang wala, oh, bihira yung ano eh.
No? Oh.
Ah, hindi ko alam kung anong ano yun. Basta three laps.
Ilang laps yon yung sea race na yon? Ah, okay.
Ano yan, first lap o sa overall lap winner.
Okay.
Sa kalaban ng buong P P B C noon.
Oo, oo. So parang national. Kasi noon may area-area ang P P B C eh.
Oo. Bago
Sino yung...
second, second lap, pang fifty yata, pang fifty. Pero sa South area, lap winner pa rin.
Ano to? Hen to? Yung pinakita?
Yan yan, oh.
Oo nga, kasi tinitingnan.
Laki, no?
Oo, akala ko una.
Ano yan?
Tapos nakita ko to.
Ano raw yan? Sabi ni Lito eh. Ah, kaluluwa at saka yung line ng France.
Oh, so... Ah, okay. So, ganun pa din. Goke pa din.
Old line pa rin.
Oo. Ay, hindi ba? Akala ko yung kaluluwa kay Goke.
Iba yung sinasabi ni Lito eh.
Ah, iba. Ah, okay, okay, okay. O dito, may paborito ka ba dito sa mga breeders mo?
Ayan, original. Yan, yan, yan. Yan ang original na anak ni Supermoon.
Etong kulay, yung pencil na hen na to?
Pencil. Oo, yan ang ano.
Ito, ito ha, yung kulay green ng singsing.
Oo, nung una alam ko, tututubi lang yan. Pero nung may pa-check ko kay Goke, sabi ni Goke, pare, yan ang ano.
Okay.
Yan ang nag, ano, madalang ng ano niya sa kanya, lahi niyan. Marami daw naghahanap.
Ah.
Yun yung nag-clock pre ng ano, alas dose ng gabi. Sa Supermoon.
Ah. Ah, kaya su-, hence Supermoon.
two K winner, alas dose ng gabi, Supermoon.
Anong year yun? Anong year yun?
Maliwanag ang buwan. Ano, ano na yun?
Anong year yung race na yon? Oh, nakikita ko sa mga post mo yun eh.
Hmm. Yan ang ano, unang anak, first overall. First overall unang anak niyan.
Di, sa, sa,
S L F U, North.
ah.
Kaya sadyang ano, magaling talagang
Oo. Maganda yung topic natin kanina off cam eh.
hmm,
Di ba? Yung uh, pinag-uusapan natin, yung tungkol sa napaka-unpredictable ng karera.
mahirap, hindi, hindi mo talaga masasabi.
Yung, yung mga ibon, kahit uh, diploma birds o anak ng mga winners, hindi pa rin tayo one hundred percent na dudulo or tatapos. So, yun ang topic namin kanina ni Sir Paul. Ganun ginawa niya sa kulungan, no? Nilagyan niya ng aviary. Para nga naman yung mga breeders niya, eh, nakakabilad. Iba talaga pag pinapasok ng araw. Yan. Kay?
Kay Luis Chu na checkered.
Oh. Oh.
Ang ina- inaanak, puro ganyan.
Anong tawag dyan? Gold ang tawag dyan.
Yellow ang ano eh.
Ay, yellow ang code nila.
Oh, yellow, parang yellow ba?
So, ang magulang niyan ay grizzle. Ah, checkered.
Checkered. Galing yan kay ano, kay Luis sa magulang.
Ah, okay.
Parehas, parehas Luis ko.
Isipin mo, checkered ah. Naglalabas ng ganyang yellow.
Nag-produce na rin yan ng winner eh. Sa, sa fundraise.
Sa'yo, sa'yo.
Ito si ano, Superman, oh.
So, ito yung pinag-uusapan natin. Oo nga, no. So, sign.
Two, turn over, two K winner eh.
So, old school pa din ang ano eh, no? Tacloban first, Catbalogan twenty-first.
Hmm.
So, complete clocking siya, no?
Magkapatid yan, parehas Tacloban.
Ah. Same, same hatch o different nestmate as in?
Hmm. Oo. Same daw eh, sabi niya eh. Oo.
O, mati, malupit nga to. Pag ganon, golden, di ba? Golden pair. two K winner.
Tsaka kahit lahat ng winner, ano, sinasabi niya, ito pa rin talaga.
May dugo niyan.
Sa two K, ito, two K, ito.
Look, looks like nito yan. Ayan.
Kaya nga, medyo awig nga.
Ayan.
Pero ewan ko, sabi din dito eh, iba raw yung, parang kay Jaime yata nga galing yung kaluluwa niyan.
Pag tinignan mo, identical eh. Ah, okay. So, sa daming eh,
Pero sa bagay, same, same din yung kay ano eh. Yung kaluluwa niya, ano, yung Jaime, Jaime Chua, Goke rin yun eh.
ni. So, usually, naka- naka-attach na yun eh. Let's say, ba, kumuha ako sa'yo ng ibon.
Hmm.
Siyempre, pag may nagtanong sa akin, ah, RPaul to. Kasi sa'yo ko na kinuha.
Oo nga.
Pero bibigyan mo ko ng reference na, pero ang magulang niya si ganito, si ganon. Usually, ganon.
Kaya yun, yun nga yung, kaya ma-, mahirap ano rin talaga yung kahit pa paano may pedigree kayo.
Oo, importante ang pedigree kasi nga nakikita natin yung history ng ibon.
Kaya record.
O yung record, yon. Number one eh, katulad kanina, yung topic natin. Nagkataon, yung Fujing nakuha mo, meron din ako. 'Di ba? Ay, talagang yun yun. Kaso yung amin, parang mas naunang batch yun.
Parang chu, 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 apo na yun sa akin, eh, pamangkin yun na sa akin.
Oo, oo. Oo. So kung mag-a-acquire kayo ng ibon, yan, katulad pala niyan, let's say may bumili sa'yo, fina-furnish mo siya ng copy ng pedigree.
Hindi ako dati nag-ano, pero may pwede naman.
Hindi, for example, yung magulang, parehong may pedigree sa'yo, bibigyan mo sila ng photocopy.
Ah, pwede naman, oo.
Okay. Pero nag-out ka o mag-out ka? Hindi, nagkataon, kunyari.
Hindi, sa to, hindi, sa to, na, nakakapanghinayang talaga mag-out, hindi sa totoo ano. Pero meron naman.
Kasi ang habol natin talaga, race.
Hmm. Hindi, oo.
Nagbi-breed tayo for race talaga.
Tama, bibihira talaga ako, bibihira ako mag-out ng ano eh.
Oo, oo, oo. Pero yung...
Yan nga, yan, temo, temo to.
Oh.
Kakapo lang ano, binili sa akin yan.
Sino dyan?
Ang dalawa yan eh.
Ano yung binili sa'yo kahapon? Alin yung white flight?
Binili, binili, oh, binili sa akin yan, bata.
Oh, white flight ha? Oh.
Sabi sa akin, nagpapatulong, pare, baka naman ano, bi, bi, ano, bi, i-out na raw niya.
Oh.
Binili sa akin yan, Y B. Binili, binigay, oh, binigay ko ng, binigay ko ng ano, pang E D L ko dapat yan.
Ah, si... Naka-viewing na sa'yo. Pangbata, pangbatang presyo, ganon.
Oo, ay ano, binabarat daw sa kanila, binibili lang five hundred.
Panimulang presyo. Oh. Ano?
<laughs>
Ikarera ko na lang yan. Diyos niyo.
Sabi ko, ba-, balik mo na lang sa akin, kukunin ko.
<laughs> Entry fee pa lang sa old bird yun eh.
Eh, kapatid niya yung mga ano, yung mga first overall ko eh.
O, di ba? Imagine, hindi nila alam yung, yung na-lost nila dyan.
Oo.
Di ba?
Ito yun.
O katulad nitong black na to, oh. Maamo ha, namamares.
Ah.
Oh, sino naman tong black na to? Remember mo pa yan?
Yan, ano yan, inbreed ko na yun sa ano, sa two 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 B. Ang, pero ang kulay niya, kinuha ko sa ano, Van de Merwe imported.
Ah, okay. Oh, isipin nyo, black.
Ganun, nagtitimpla ako eh, kahit sa mga opal. Halimbawa, gusto, galing, galing ako lovebird eh.
Ah, oo nga pala. May, si RPaul, kung hindi niya naitatanong, siya ay mas ano ka sa paglalabirds eh, no?
Wala nga.
Isang, isang part ng bread and butter mo dati yan.
Hmm.
O, di ba? Ang alam ko, nakabili ka ng sasakyan, gawa lang niyang mga yan.
Oo. Galing sa ano, sa lovebird.
So, at least may authority ka na pagdating sa mga ganoon lovebirds, no?
Hmm. Kaya alam ko yun, di, di ba yung mga, tulad nun, yung pulang yun.
So, color breed, may idea ka o sa color pattern o color breeding, di ba?
Oo. Oo. Yung mga re-, mga sex link recessive. Alam mo na yung ano eh.
Oo, oo. So, ganun din ba sa mga kalapate din?
Kung, pa-, kung paano palabasin, ha? Meron pare, meron.
Ah, okay.
Pinabasa ko rin. Ito tulad nun, recessive red yun.
Oh, oh, yan, oh. Ito, to, to.
Kailangan talaga, kailangan pares magulang may dugo niyan na, na hindi maglalabas ang ganun.
Oh, otherwise, kaya yung nabanggit ko sa'yo kanina, no?
Hmm.
Ito, ito yung sinasabi niya.
Yan, galing niya sa ano, sa anak ni Supermoon, inbreed na yan.
Yan. Yan, yan, yan. Ito.
Yung red, uh, recessive red na yan. Kaya iba, sabi, ba't di lang, pag pinaris mo kasi sa iba yan, na walang dugong ano, hindi maglalabas.
Isipin mo. Hindi maglalabas. Kahit sabihin natin makatatlo, apat, limang clutch.
Oo, hindi, hindi talaga maglalabas.
Ah.
Maliban na lang, yung ipinaris mo, meron ding ano, dugo ng galing, galing sa, sa kaninunuan.
May pasok din. Oo, oo, oo. So, eto, ginawa mo na rin tong kulay na to. Ito, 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 ito. Yung cock na yon.
Hindi, kay ano yan, kay Pogi Banwit yan.
Ah, kumuha kay Banwit.
Oo.
Rekta mo to sa kanya.
Sa, sa kaibigan ko, Jomay. Pero puro ano, puro Banwit yung ganun.
Ah, okay. Ah.
Ayan ano, kartos niya.
Anong, anong tawag sa kulay na yan?
Pag opal din yan, ayan, katulad niya, recessive opal naman yan. Ganun din yan. Hindi maglalabas ng ano, ng hindi parehas ano.
Kailangan may hint ng dugo, no?
Yung, hindi katulad nung kay Goki na ano, yung opal ni Goki dominant. Kaya kahit saan may pares. Yung opal ni Goki.
Mala, mataas ang percentage niya.
Hmm.
Ayun, yung isang yon. Ito, ito.
Oo.
Opal ang tawag dyan.
Dominant opal. Kaya kahit saan mo pares, maglalabas talaga niyan.
Oh, pasensya na kayo. Wala ka off color eh. Oo nga, no.
Basta kahit ano yung pares mo dyan sa opal.
Ano tawag doon sa kulay na yon?
Opal din yun. Di- direct Goki yan.
Ah, okay. Ah. Hen, no.
Hen, oh.
So, hen pala to. <laughs> Napansin ko. Hen section to.
Ah, hen. Meron yata isa na pasama dyan ano.
So, iba dyan, naka, na, may, may lipad.
Oo, oh, nandiyan mga winner ko.
Ah, so talagang inaano mo na sila, no?
Oh.
Kasi,
Yan yung una ko first overall. Ah.
yung blue bar na yon, ito, ito, yan ha.
Ah, twenty sixteen. Unang first overall ko.
Okay. Ganda.
O katulad niya, nakapahinga sila ngayon. Etong naka, etong mga nakabreed.
Ginamit ko yan, ano, Norte?
Ah, etong mga nakabreed mo, ito ay for anong saan lalaro?
South. Ulpa, tsaka ano, B B C.
Okay.
B B C M.
Okay. O B B C M, punta tayo doon sa kabilang ano mo. Breederan mo. Medyo ma-interesting doon, madami doon. Eto, saan, ano to mga to?
Mga ano, pero yan, mga opal, opal hindi.
Sitter yung iba dyan? Ah, kala ko nagamit ka ng sitter eh.
Ito, opal, ang ganda ng kulay.
Oh. So talagang pagkatulad mo, magkakaroon ng off-color racing eh, no?
Mm. Pero yung mga inbreed na ng ano. Nakatuwa nga ito eh, istorya ng opal na yan.
Oh.
Pinahiram ko kay ano, kay Marwin.
Oh.
Ito yan, pakikita ko sa'yo. Pinahiram ko kay ano. Ginamit ko siya, nagbabasag ng ano.
Ng itlog.
Doon ito eh. Nagbabasag ng itlog. Pinahinga ko. Nagpunta si Marwin dito. Hiram. Ito. Galing to kay ano eh, J. Kasem, Viper.
Ah, oo, oo, oo.
Upman na Goke. Pinahiram ko, akalain mo pre anak, first, isang ano, first overall, kay Tinay, M R P C.
Ay, yung naging anak niya. So matagal na sa'yo yan.
Hindi. twenty ano, twenty eighteen. Ang nestmate niya, second overall ng ano, L R P A.
Oh, ano nga talaga to.
First at second.
So parang kwento ng isa, nestmate, ito naman.
Oo, pares.
Halos ganun din, no?
Bago ito, kasabay niya. Ibon ko, fourth overall kay Tita Tin.
Oh, Titina, yo, ito pa yung mga nanalo sa yung ibon, no?
<laughs> Fourth tsaka eight.
Boy.
Yung nestmate niya, eight overall. Kinarga ko naman ng Basco Batanes.
Ito, ito.
Hindi, hindi. Hindi umuwi yung kapatid yung...
Ah, okay. Ah, yung nestmate nito, naikarga mo pa ng Basco Batanes.
Oo.
Oh, imagine, no? Kung long distance, talagang meron, no?
Pero wala, namatay yung ano yun. Nakapagpa-uwi din ako ng Basco Batanes eh. Fourth nung twenty eighteen din.
Kay kaninong palaro yon?
Ah, uh, P P B C rin.
Si Bubo ang mga nag-ano dyan eh, no?
Hmm.
Yung mga ganyang mga challenging na courses sa karera.
To, ako lang may pauwi na. Ay, hindi. Ilan pala kami? Si... Magaling sa ano? Si Marvic, kasabay namin.
Oo, oo, oo.
Si pangalan nun? Yung first at second eh, ano, magaling.
Taga saan?
Tarosa yata yun.
Si ano, si, di ba si Jojo Cruz yung sinasabi mo?
Oh, Jojo Cruz.
Oo, kasama din natin si Jojo Cruz. O, shoutout sa'yo, Jo!
First, second yata yun.
Oo, nab-, nabalitaan. Nakakwento niya sa akin yun, nagkita kami.
Yun yung una kong laro. Pero maswerte, nakapag-Basco Batanes. Bago first overall ako ng S L F U.
Yun nga eh, no? Tingin, naniniwala ka din sa konting swerte. Konti, syempre.
Oo, oh, totoo yun, oh.
Oo, di ba? May konting swerte and then, uh, syempre yung ibon, may ibon ka talaga maganda. Doon na tayo.
Oo, totoo yun.
Yung management mo maayos.
Hmm.
Hindi naman uuwi yan eh, kung bina.
Pero, pero yung sabi mo inaasahan mo yung ibon, hindi, hindi, hindi mo talaga asahan eh, dahil yung sa hipo nung ano, kukunin ko yung first overall.
Sige, sige, sige.
Ano eh, bangkang-bangka eh. Parang wala sa itsura na ano.
Na, na mananalo. Sa'yo, ha?
Nung, nung, nung panahon na yun, smash naman, puro ulan. Kada bitaw ulan.
Ayun yung blue bar, kukuha. Yun ba yun? Yung sinasabi mo? Sige nga. O, titignan natin. Ito na kulungan niya, malaki oh. So, yung mga ibon mo talaga, maamo, hindi nalipad, no? Titingnan natin. So, ito ay
Ibang pabo Yung first overall, S L F U.
first overall S L F U.
Ng all, all bird eh. Naka ano yan eh. Hindi ko rin nilaban sa ano.
Ah, oo nga, naka-covering, no?
Com, com, combine ng ano yan, P S U.
Ito ay P S U ang singsing niya, oh. So, anak niya yon. Yung pinakita mong yon.
Hmm.
So, ilan taon na to? Tama ba sa date ang singsing nito?
Hindi, kapatid, kapatid na to.
Ah, kapatid niya.
Hmm. Kaya magaling talaga yung ano, producer talaga.
So, ito yung ibon niya. Ganda. So, katulad niyan. Oh, naniniwala ka ba sa eye sign? Di ba? Kasi katulad niyan, yung iba, ito, ito, puti ang mata nito. Yan.
Ito, parehas na.
So, et, magkapatid to.
Hmm. Kapatid. Hindi, sa ano pala to? Tama, magkapatid.
Parehong hen.
Kak, kak.
Ah, identical, oh. Pakita mo sa camera. O, tignan nyo kung gaano ka-identical yung ibon, oh.
Magkaiba lang ano, magkaiba ang kapares. Ito sa ano eh, Wilford to eh.
Ganda, oh.
Ito sa Vandenbroek.
Okay. O, yan.
Kay ano, kay